two hundred thirty days niya inumin yan.
Tatlo.
two hundred thirty days inumin.
Okay.
Okay? Intindihan? Umaga, tanghali, hapon. Kung may iniinom siyang synthetic drugs, after ng pag-inom niya ng synthetic drugs. Kasi di naman pwede ibawal yung synthetic drugs niya. Pero kung wala na siyang iniinom synthetic drugs, before meal. Para lahat ng impurities niya dyan, lahat ng lason sa katawan niya, idudumi niya, iihi niya ng apat na beses ang araw.
Dok, tinigil ko muna yung iniinom niyang mga gamot ngayon, Dok.
Mm.
Nag, ano kasi kami, nag-herbal kami ngayon. Mga dahon-dahon.
Tapos, alkaline powder, limang kutsara sa limang litrong tubig. Painom mo sa kanya dose na baso, one hundred twenty days. Yan ang ipainom mo sa kanya. I-load mo siya twenty-four hours. Naka mo? twenty-four hours ipainom mo sa kanya yung twelve glasses. Ito. Inumin. Para iihi niya lahat yung mga naipon niyang pagkain mula nung bata pa siya hanggang ngayon. Ngayon lang siya mag-change oil. Ngayon lang siya maglinis ng filter. Power Lab, inom siya dalawa, umaga, tanghali, hapon. Inumin niya ninety days. Kasi mataas ang sugar niya at malapot ang dugo niya. ninety days. Yan. Tapos sa B G Coffee, kompleto na. Ito yon. six hundred sixty-four na halaman ito. Itong libro na ito, sinama pa yung isa, sinama pa yung encyclopedia para mabuo ang six hundred sixty-four na mga gulay at mga halaman na pinag-isa para mapakinabangan ng katawan. six six four in one. Inom siya ng anim na tasa. Isang tasa pagkagising niya, wala pang kain.
Yung wala pang kain, Dok.
Pagkagising niya, iihi siya, dodumi, liligo. Pagkaligo niya, perfumean nyo, suklayan nyo, make-upan nyo, sapatusan nyo.
Inom ulit.
Hindi ako nagbibiro.
Mag mag-jogging.
Hindi jogging.
Ah.
Pagkabihis niya, mabango na siya, paupuin mo siya sa lamisa ninyo, sa kusina.
Siserbisyuhan niya sarili niya. Iinom niyan, maglaga ng patatas na mainit, kamote, kamuting kahoy, ubi, gabi. Sausawan, honey, habang iniinom yan.
Ah.
Naintindihan na? Kasi yan ang hindi mo ginawa dyan eh. Kung ginawa mo yan, hindi ka nakagasto sa Philippine Heart Center, Kidney Center, tsaka sa ospital. Hindi nyo ginawa eh. Eh ngayon, ayan na, sundin yan. Iinom siya anim na tasa pagkagligo niya. Isa sa alas sais, isa sa alas nuwebe, isa sa alas dose, isa sa alas tres, isa sa alas sais, isa sa bago matulog. Anim na ulit. With root crop. Root crop ang kailangan niya. Hindi tinapay, ha? Tapos inom siya ng fresh juice, anim din na baso. Ikuha niyo siya. Gawin niyo lahat ito ng paraan, twenty-four in one. Yan, yung fresh juice na yan. Ito yung nandito. Kung hindi kayo makagawa, ipangutang nyo kasi gusto niya mabuhay.
Saan? Juice, juice.
Diba?
Magkano yun?
Mura lang yan.
Magkano do?
Hmm. Ito, ayan ang guide mo. Ayan ang sketch mo sa buhay.
Magkano daw?